Hi guys, compare natin ang SSS at Pag-ibig. Ang SSS, more on security. Siya lang yung bukod tangi na pwedeng magbigay ng pension pagdating ng 60 years old sa mga member na private. Pag-ibig naman, more on investment. So pagdating ng 60 or ka 115 years nyo na dire-diretso, makukuha nyo yung savings nyo with interest. Meron din siyang mga program like MP2. So ang SSS, yun nga, meron din siyang retirement, maternity, sickness, disability, death, funeral, and unemployment benefits, saka loan. So ganun din ang Pag-ibig, may loan, may housing, may MP2 savings din siya. So, yun nga, ang SSS, yun nga, more on security. Tapos yun nga, siya lang ang bukod tangi na may pension. So, pwede rin siyang mapalaki. Parang MP2, ginaya na rin niya yung MP2 ng Pag-ibig. So, after 5 years, makukuha nyo na. So, yung Pag-ibig naman, kahit nakuha nyo na, pwede nyo pa rin ituloy. Makapag-loan kayo, at least 90% ng loan nyo. So, yun. So, tatanungin nyo kung Pag-ibig or SSS, pwede naman both. Kasi para rin yan sa ating pag-retire. So, salamat po.